The legal basis.
Legal Basis.
Ignorantia juris neminem excusat. Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Batas. Ipaliliwanag ni Dean Mel Santa Maria. Mel Santa Maria. Ito ang Legal Basis.
Dean Mel, patawad din ha. Baka naghintay po kayo eh, napahabang ating legal na usapan kasama si Chairman George Garcia. Salamat na marami din. Bumoto, ah, bumoto. Sino boboto mo? <laughs>
Ah, Ted, magandang public service ang ginawa nyo. Ang dami kong natutunan kanina habang nakikinig.
Oh.
Sobra, galing.
Ah, di ba? Di ba?
At saka kung sino boboto ko?
Oo.
Sino boboto ko?
Oo.
Hindi ako boboto ng tanga. Yun lang.
<laughs>
Ang sakit. Sa bagay, kasi pag bumoto ka ng tanga, ano pong tawag sa'yo nun din?
Oo. Eh di,
<laughs> Nakakar-
Di ba?
isa ka pa.
Kaya hindi ka boboto naman talaga ng tanga. Tama, may point.
Mm, um, uh,
Pero ito, nako din, pag-usap, may, baka may gusto pa sabihin dito si baby boy. Gusto mo pa pasusugan yon?
<laughs> hindi, hindi, hindi.
Hindi na, okay ka na doon.
Okay na tayo.
Oo, basta re- mukhang ready na si Dean sa halalan sa Lunes.
Okay. Oh, okay talaga si Dean Mel, ah.
Pero mga kap- <laughs> straightforward.
Kaya idol natin to, eh, ah. Okay.
Di ba wala nang paligoy-ligoy, straightforward. Ito din, pag-usapan natin ito pong uh, desisyon po ng Korte Suprema kung saan ang sinasabi hindi dapat nakatali sa ko- o sa korte sa kasunduan ng mga magulang, lalo pa kung hindi po ito makabubuti para sa bata. Paliwanag po natin itong uh, latest Supreme Court decision. Um, uh, Dean Mel.
Itong Korte Supremang desisyon na ito ay nagmumula sa kaso ni Empuesto versus Cabrillo. Ang nangyari dito, hindi naman sila kasal pero nagkaroon sila ng anak. So maayos naman ang kanilang ah, ah, arrangement sa pagbibisita ng bata sa kanyang tatay tapos ibabalik sa nanay. So nagkalaunan, binisita na nga ng bata yung tatay, kaya lang inabutan ng pandemic. So, hindi nakauwi. So, nung natapos na ang pandemic, ah, hindi na ibinalik nung tatay yung bata. At yung bata, na kay tatay, pati na rin nasa mga paternal grandparents. So, hiningi nung nanay, ayaw na ngang ibalik sapagkat sabi nung bata, gusto niya na daw doon sa kanyang tatay at saka sa mga paternal grandparents na tumira. So, nagkaroon ngayon ng kaso at alam niyo naman, maayos naman ang usapan, nagkaroon ng kasunduan na ibabalik kay nanay ang bata sa pagkatapos ng pasukan at magkakaroon ng visitorial rights si si ano si tatay at ah, dapat tuparin iyon.
Kaya lang, hindi sinama doon yung paternal grandparents. Kasi sa ating batas, ang sinasabi, kung ang mga ang bata ay wala sa kanilang magulang na may parental authority, pwedeng sa mga actual custodian. At ang mga actual custodian nga dito sa pagkakataon na to, si tatay at ang paternal grandparents. So nung hindi binalik, nagkaroon ng kasunduan, yung paternal grandparents ang umakyat sa Korte Suprema, sa korte, at sinasabi, hindi kami binigyan ng pagkakataon para sabihin kung bakit ang bata dapat manatili dun sa ama at pati na rin sa amin. So nagkaroon ngayon ng hearing nagka-, at, uh, nagkaroon ulit ng kasunduan at sabi ng korte, okay, nagkasunduan na naman, yan ang patupad natin habang tayo ay nagbibista. So walang, walang calibration ng evidence kung sino ang dapat ma-, sino ang dapat na parte na magkukupkup sa bata. Sabi nilang ng korte, sa lower court, sige, may kasunduan na naman, wag na natin tayong paligoy-ligoy pa, mag, uh, magbista na tayo, pero habang nagbibista tayo, itong kasunduan ang iiral na ito. So yung puntong iyon, yun ang inakyat sa Korte Suprema. At doon na nga sinabi ng Korte Suprema na ang mga korte, mga family courts, hindi na lang dapat umasa sa mga sinasabing kasunduan na na-arrange ng dalawang panig. Kasi pagdating sa bata, ang hindi mapuputol na batayan, ang hindi masisirang batayan na dapat parating sundin ay ang best interest o paramount interest of the child. At hindi mo yan mababase sa isang kasunduan lamang. Titignan mo lahat-lahat ang mga sitwasyon. Kamukha, yung kagustuhan ng bata, bagamat hindi binding, eh mag-, magbibigay uh, idea sa judge kung sino ang dapat, uh, kung sino siya pupunta.
Oo, may weight.
Pero hindi binding yun. Pero mabibigyan siya ng idea.
Oo. Oo.
Tapos titignan niya yung holistic na, yung bata ba, yung bata ba okay naman dito sa sa tao, sa, sa mga parteng ito na nabibigyan ba ng uh, maayos na ano, maayos na pagkain, pag-aaral, at saka lalong-lalo na uh, yung psychological aspect ng trauma na bigla mo na lang kukunin ng bata.
Mm, mm. Oo. Oo. Mm. Oo.
Hindi dapat ganoon.
So, pa mm.
Kasi mas baka mas makasama. So ang ginawa ng Korte Suprema, iyon ang sinabi ng Korte Suprema.
Oo.
Una, ang batayan na hindi mababali sa mga usaping bata ay ang paramount interest of the child. Pangalawa, hindi mo lang dapat i-base ang desisyon ng custody sa agreement lamang ng dalawang panig. Ang West, pangatlo, dapat tignan ang lahat ng mga importanteng bagay, psychological, physical, emotional, sa mangyayaring paglilipat o sa kustodiya ng bata. So ang sabi ng court, ng Supreme Court, sa pagkakataong ito, ibigay muna natin doon sa may kustodiya na ngayon at agad-agad ibibigay natin sa lower court para timbangin ang ebidensya kung kanino nararapat ang bata.
Mm. Oh, kasi ngayon nga po, oo, ngayon nga po nak-, uh, nakabinbin pa yung kaso na ito sa Supreme Court, no?
So yan ang desisyon ng Suprema.
Pero pinabi-, binigay muna yung custody dun sa tatay.
O, ang pinanigan ng korte yung tatay, opo.
Oo, kasi nakita naman ng korte, wala namang masamang mangyayari doon sa bata, eh. Pero tingnan lang natin, siguraduhin natin na na yung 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 kapakanan ng bata ay ang tunay na nasusunod, ayan.
Mm, mm. Oo. At attorney, sigurado hindi ito unang kaso na yung bata tinatanong kung kanino, kung anong thoughts niya, no, kung kanino niya gustong mapunta. At sa pagkakataong ito, medyo, kumbaga, naging may, may weight po yun, yung sinabing yun ng bata. Kasi dito sa kaso, tama sinasabi niya na gusto niya manatili sa side ng tatay kahit pa ang custody ay nandoon sa nanay.
Ang custody nasa tatay na dito.
Sa tatay.
So sabi niya kasi
Ay, bago po mangyari, nagkaroon
<clears throat>
right af
ng agreement, tama?
Okay.
right right after the pandemic lang, eh.
Oo, may agreement. Mm-mm.
Pero nab nabigkas nga nung bata, "Parang gusto ko sa tatay ko," parang gano'n. So dapat ba bagamat hindi iyon binding, dapat isaalang-alang yon sapagkat yung mga pagbibigkas ng bata ngayon, may mga psychological dimension yon sa isip ng bata na kung puputulin mo kaagad, eh, baka mas lalong traumatic sa bata.
Oo. Yes.
Kaya dapat sabi ng Korte Suprema, hindi lang dapat sa agreement, tingnan natin lahat, tingnan natin lahat ang ang sitwasyon.
Okay. Opo. Opo. Pero din, uh, di po ba't meron din po dati na ng mga sinasabi pong panuntunan sa edad ng bata na automatic ang uh, pag-aalaga sa bata po, no? Yung custody ay sa nanay?
Eto ang nakalagay sa batas natin. Kung ang dalawang panig ay kasal, ang bata ay legitimate. Sila ay kapwa may, may karapatan pa sa parental authority ng bata. At kung naghiwalay sila at ang bata ay below seven years old, dapat pumunta kay nanay maliban na lang kung merong mga dahilan na sukdulan para tanggalin kay nanay.
Mm-hmm.
Kung ang bata ay illegitimate, kamukha ng kasong ito, ang meron lang parental authority ay si nanay.
Yan.
Ay si nanay at siya lang ang makapagdedesisyon.
Mm.
Kaya lang kung hindi available si nanay, pwede ring mga actual custodian, sinabi ng batas. Yung nangungupkop na, na nagpaalaga naman ng husto, pwede rin sila magkaroon ng tinatawag na substitute parental authority. So tama ka, Ted.
Mm-hmm. <clears throat>
Generally, basta't ang bata ay below seven years old, ang kustodiya ay sa nanay, maliban na lamang kung may nakita ang korte na napakatindi, compelling, sabi ng batas, na ihiwalay sa nanay.
Yeah. Mm. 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 Yun.
Yan. Yan ang ating batas.
Ayan po. Yan ang dapat nating uh, malaman, and we say thank you din ha. Muli ho kaming natuto sa napaka-importanteng isyong ito para sa mga magulang. Kasi nga siguro si Chacha nanonood ng mga pelikula, di ba?
Mga K-drama.
Yung mga eksena doon sa korte.
Ayun na, nag-aagawan sila.
Oo, di ba? Oo. Tanungin natin ang bata!
Di ba?
Hmm.
Judge, tanungin natin ang bata.
Yan, yan yung tatay, oh.
Oo. Sino mas gusto mo?
Ay, abogado nung tatay
Parang nag
Oo.
yan, oo.
Oo.
Oh, parang ang nangyari sa kaso, siguro tinan gi ginawa nga 'yan siguro sabi ng judge, "Wag na may kasunduan na, eh."
Oo.
<chuckles> Oo, parang gano'n, parang gano'n.
<laughs> Ang sabi ng bata, kasi mas gusto ko po, mas gusto ko po kay, kay daddy kasi pwede ako mag-computer kahit anong oras.
Oo, 'yan. Oo.
Ay, naku.
<chuckles> Ayun.
Ayun lang. Kaya pala ayaw sa nanay, mahigpit.
Oo. Si mami masyado mahigpit eh.
Masyadong istrikto yung nanay.
Okay.
Oo.
<laughs> Anyway, so Dean, salamat na marami at sabi mo nga hindi kayo boboto ng mga tanga.
Oo nga, eh. Ay naku.
Opo, eh, pwede ho bang itanungin din kayo, kayo ba'y boboto ng mga oportunista?
Tama. Hindi rin.
Ay, hindi rin.
<laughs> Ah, Te Ted meron akong ano, ah, may joke ako, ha.
Ah, ah, sige. Oh, mm.
May joke ako. Bakit ang mga politician basta pumupunta sa Manila Zoo, eh, hindi sinisigawan ng buwaya, bakit? Alam mo sagot diyan, Ted, D J Chacha?
Bakit? Bakit?
Because of professional ethics.
Ha, chichi? Oo.
May ethics sila.
Meron kang anim na pung
Sabi nila, "Welcome." Okey.
Opo, opo.
Ba?
Dahil dyan, dah- dahil dyan din, may premyo ka.
Okey, joke lang 'yun.
Yan, dalawang libong piso kaagad. Make us laugh.
Professional ethics, ha?
Oh, may professional. So kung mahulog din sila doon sa kinaroroonan ng mga buhaya, hindi rin sila kakainin. Kasi nga may
Ah,
Oo, magsi-swimming sila dun.
professional ethics eh.
oo.
Oo, o, ligtas sila.
Uh, hindi sila kakainin.
Oo. Dahil ang buhaya, hindi kumakain ng kapwa buhaya. Pero ang buhaya, manlalamang ng kapwa buhaya. Tapos ang buhaya, pwede makipag-connive sa kapwa buhaya. So kung mahulog sila doon, nasa zoo sila, baka maging kasapakat nila yung buhaya na nandoon sa zoo. Yun ang pwedeng mangyari.
Pero walang duda din.
Mm.
Sa Mayo dose, sadyang marami pa rin buhaya mananalo.
Yun ang masaklap.
At kapag may mga buwayang nanalo dahil usapang hayop na rin naman ito, isa lang ang dahilan nun.
Ay nak
Ano?
Maraming unggoy ang bumoto sa kanila.
True F M.
Eh, usapang hayop eh.
Approve.
Oo.
Uh, dahil ang panahon po ng halalan ay unggoyan.
<laughs> May tama ka!
Ay naku talaga, oo.
Oo. Sana naman maganda ang resulta.
Din, din salamat marami din.
Thank you, Dean.
Mabuhay ka din. Thank you po.
Maraming maraming salamat sa atin at sa inyo.
Opo.
Ba-bye.
Thank you very much, Dean Mel Santa Maria.